Hi everyone! We are here sa atoang Facebook nga account, no? Nag-open ko sa laptop, but you can do this also sa inyong phone. Ang atong buhaton karon nga tutorial is all about sa pagbutang og thumbnail sa inyong video upload sa Facebook. Pwede ninyo ni siya buhaton sa inyong kaning cellphone. Kailangan lang dito mo mag-open sa inyong Chrome, Google Chrome or any browser. Dito mo mag-open og Facebook, i-search lang yung facebook.com, then ilagin ninyo inyong account, and then mo na din siya ang pag ma-open na ninyo inyong account, naka-mobile ano pa, naka-mobile setup na siya.
Mobile design na.
So dapat i-click ninyo tong option sa taas, right side. I think same like this na ay option kaning mga three lines, either three dots or three lines. So i-click ninyo na and then pangitaon ninyo ang desktop site. I-click ninyo tong desktop site aron mahimo siyang desktop view ang imuhang naa sa imong phone. So something like this na din inyong makita. So again, atong pagabuhaton na tutorial is para mag-change og thumbnail or magbutang og thumbnail sa inyong Facebook videos kay unusual man kayo ang magbutang og thumbnail sa Facebook videos. Siguro sa ako new ni sa ako, but maybe sa uban na buhat na gini nila katong sa mga hilig gid kaayo mag-upload og mag-vlog sa Facebook. So kani nga akong tutorial is para ni sa mga wala pa kabalo ani. So I hope makatabang sa inyo. So again, ang atong buhaton kung naa na ta sa atong Facebook, kung nakalagin na ta is moadto ta sa ato ang profile. Okay, so naa na ta sa atong profile, no. Next is imong pangitaon tong imong gi-upload nga video. So halimbawa kani sa ako sa portfolio video nako, i-click lang nimo ang options ana nga post nimo and then i-click nimo ang edit post. And then after sa edit post, okay, makita nimo nga pwede ma-edit. So since ang atong target is ang thumbnail man, so baba ta diri sa may video and i-click nato ang video options. So actually na-change na ako ang thumbnail ani mo tong inyong nakita karon nga na siya my portfolio and then nanay akong picture sa thumbnail, no. So pwede ta magbutang og title, which is kung sa inyong video. And then nagbutang sad kog tags. So nakabutang na ko dana ning tags, it's because nag-change na ko og thumbnail nako just yesterday ata or atong miaging adlaw. So para mailisdan na gid nato, anhi ta sa change thumbnail. So before wala na ko ni nakita nga option. Siguro new lang sad ni. So na I choose suggested kung unsay suggest sa Facebook. Pwede nimo na ma-change change ana. Pero ang nindot man gid sa thumbnail is katong yung imong gi-create para gyud nga huong gid siya or mas catchy gid pud siya sa eyes sa imong viewers, no. Maka-inganyo sa mga viewers nga i-click imong video. So create a thumbnail nga catchy sa mata and kanang pleasing sa mata, di ba? Itong kaugalingon, no. Once i-click nimo ng upload image, maabot ka na sa imong gallery, either sa imong phone and then kani sa imong desktop, magmili lang din ka kung asa nimo na save ang imong thumbnail. So kung sa pictures ba, na mamili lang ka ana. Halimbawa kani. So sa ako di na ko mag-change, so di na nako siya i-click ang open. Siguro sa phone it's kuan select ang mabutang ninyo ana. So ako lang siya i-cancel since na naman ako ah. And then Pwede pud actually nga mag-choose ka sa part sa videos, pero same same ra ni siya atong choose suggested. So diri lang ka, imo lang i-click kung asa imong gusto ana. Pero since ang atong target is katong yung maka-create ta og kaning pleasing sa mata and catchy nga thumbnail, maka-engganyo sa viewers nga mag-click, diri kita sa upload atong own nga gihimo nga thumbnail. So after that is imo na dayong i-save. So since ako naka-save naman ko dani, cancel lang nako siya. And then don't forget nga kung na-save na nimo to siya adto, ang imong thumbnail, i-save po nimo ni siya ang imong whole post nga gi-edit, no. So mo ni siya kung amo ni ang itsura kung ma-change nimo ang thumbnail. Instead nga diretso na siya adtong video nimo, mo ni ilang una makita. So medyo pleasing siya sa mata and catchy, di ba? So dapat gwapa atong thumbnail, charot. So after that, i-save na nato siya. And then taran, mo na din to siya. Ang makita din ana sa inyong kung dili ma-click inyong video is ang inyong thumbnail, or kung dili pa i-click sa inyong viewers ang inyong video, ang thumbnail ginailahang una makita. So mao lang to siya, everyone, and you all.
May the Lord bless
And kung naman galing mo gusto pa nga i-ask or gusto pa nga matun-an, either sa YouTube ba or sa unsa nga mga matters, basin atong mahimuan og tutorial or basin atong matubag, just comment down below lang mo mga moms ha, mga moms and sirs. Thank you so much sa tanan. Salamat sa paglantaw and I hope nakatabang. Bye-bye.